Adidas. Ito kakaibang luto. Ito kagaya nito. Lalagyan muna ng asukal. At saka ipiprito. Mainit na ba yung kawali?
Oo, init na.
Pwede na. Yan. Ang chicken feet. Tama. Namumutok siya. Para siyang bangus. Dangerous.
Ano sa akin ang ahon?
Nagkalat na ang mantika sa flooring. Okay, okay. Yan, ang binagkat na parang manok. Kakaibang luto. Hmm. Saklangan pa. Ganito kami maghalo ng paa. <laughs> Dahil naputok. Nagpiprito ng naputok. Us. At iyan, naglagay na tayo ng rekado sa ating pressure cooker. Bawang, sibuyas, luya, uh, tapos may onion spring. Paminta. Star anise. Yun, tapos lalagyan na natin ang ating nilutong paa. Ito na siya ngayon. At atin siya ipipressure cooker. Ayan, mga twenty minutes siya pakukuluin habang nagsasaing. twenty minutes na. Okay. Pagkalipas ng twenty minutes, yan na siya. Buo pa rin. Makikita nyo, buong buo pa rin yung kanyang mm, pagkapaa. Hmm, hindi kagaya ng pag pinressure mo. Pag normal na lalaga, na ano siya, malalabog. Pero ito, buong buo. Na malambot. Yan, sarap yan.
Ang sarap-sarap. Yan, hahanguin. Oh, yummy!
Sauce kung ano gusto mo na timpla.
Tapos itong kanyang sauce, itimplahan ng pangpalapot.
Ganun ko lang. Ayan, timpla mo. Ano kung anong gusto mong lasa.
Lagyan natin peanut.
Tamis iyan.
Kunti lang. Ating ketchup. Masarap na siya. Lagyan ng chili sauce para pumahang. Ang paa. Ang nilutong paa ng nokma. Ayos!
Ahensya ng pamahalaan.
Kainan na.
Jackie Pascual.
Dilim, hindi sa kasal lang nasusukat ang galing sa cybersecurity.
Oh, masarap paa.
Sumali siya sa Hack for Google Data Breach. Nakakita ang D I C T ng libo-libong vulnerabilities o mahinang seguridad sa ilang online platform ng gobyerno.
Mami, anong lasa? Anong lasa ng luto ni Kaduds?
We actually found thirty thousand six hundred eighty-two vulnerabilities.
Uy.
So medyo hindi po maganda yung state ng ating government agencies.
Hindi na makaimik at masarap.
Uh,